Sharon Cuneta, ibinahagi ang plano sa mega mansyon na kayang tumagal sa lindol na Intensity ten. Si Sharon Cuneta, na kilala bilang Megastar, ay nagbigay ng update sa kanyang Mega Mansion at Forever Home sa isang roundtable interview kamakailan. Inihayag niya na ang mansyon ay master-planned na makatiis ng Intensity siyam o isa zero na lindol. Sa kabila nito, ipinaliwanag ni Sharon na naglalaan sila ng oras sa pagpapatayo ng bahay dahil masaya pa rin silang mag-anak na nakatira sa Makati City, kung saan siya lumaki. Ang bagong mansyon ay itinatayo sa timog sa isang lot na binili niya pagkatapos manirahan sa Boston. Bago ang kasalukuyang konstruksyon, mayroon silang rest house sa property. Ngunit nagpasya si Sharon na gibain ito upang maitayo ang kanilang forever home. Ang mansyon ay higit sa kalahating kumpleto at magtatampok ng malaking hardin at maluwag na dressing room. Ipinahayag din ni Sharon ang kanyang pag-asa na ang kanyang mga anak, sina Cassie, Frankie, at Miel, at ang kanilang mga magiging asawa, ay papayag na manirahan sa mansyon, pabirong iminumungkahi na maaari silang magskating at maglaro ng bowling sa loob. Sa bawat hakbang ng paggawa, makikita ang dedikasyon sa kalidad. Ang Mega Mansion, isang simbolo ng pag-asa at katatagan sa anumang unos. Sa huli, hindi lang ito kwento ng isang bahay. Ito ay kwento ng pagmamahal, pag-aaruga, at walang hanggang kaligtasan sa tahanan.